Ayun o. <laughs> May kambing. Sige, tawid na. Dali. Dito dadaan. Tawid na, tawid na. Hmm, sige. Mga tropa nating mga kambing. Ayun oh. Alright. So for today's video is uh, aahon ako ng uh, Timberland hanggang doon sa may uh, wall tree. And then uh, matagal-tagal na rin ako di nakapunta dito, kaya ito uh, binalikan ko ulit para masubukan ulit yung ahon doon. Kung kaya pa ba natin. Alright. So ayan. Let's go. So nandito na tayo kaagad. Agad-agad. So ayan.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Kailangan natin uminom muna ng tubig. Walang tindang saba. Morning. So ayan guys. Ito na ang ahon. Alright. Let's go.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Alright. Sir, good morning. Whew. Di bali nang gumapang. Basta makarating sa paroroonan. Alright. It's gonna be alright. Yeah, yeah, yeah. Ah. Whew. So, ayan.
So ayun guys, ano, nakadalawang tukod tayo bago makarating dito sa may uh, entrada ng Timberland. So ayan, ikot natin yung camera.
Ano?
Saan punta mo?
Anong tawag sa lugar na?
Sa Pinit kasi.
Sa Pinit, sa, sa Pinit, sa Pinit yun.
Sa Pinit, oh. Oh, oh.
Sa Pinit, Little Baguio.
Oh.
Pagkatapos ng sa Pinit, Little Baguio. Ano na, ah, Pintong Bukawi na.
Oo. Pero may nakatira. Marami!
Baka yun na nga yun eh. Ano
Bawal na yata uli magpapasok. Subukan natin. <clears throat> Subukan natin. Ah, pwede. Mag-login ka lang. So, ayan guys. Maglalogin lang sa my guard. And then, hindi na raw mag-iiwan ng I D.
I want to ride my bicycle.
So, ayan. Let's go.
I want to ride my bike.
Ayan o. <laughs> Mike Kambing. Sige, tawid na. Dali. Dito dadaan. Tawid na, tawid na. Hmm, sige. Mga tropa nating mga kambing. Alright.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Shush, Ginoo. Ayan guys, ang ahon, oh. Pero maiksi lang to. Alright. <sighs>
Sana all.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Alright. Sa dulo na ako guys. Naglas ahon na ako. So ayan. Whew. Bulusok. Whew. After one million years nakatikim din ng bulusok. Alright. Wow. Sarap ng hangin. Ayun oh. Alright. After one million years guys, nakarating din ako sa dulo. Alright. Ah. Hirap talaga pagka hindi ka ensiyado, ano? Ramdam yung pagod. So ayan. Alright, dulo na tayo. So ayan guys, uh, nandito ako sa dulo ng uh, Timberland. So halos mag-isa ko na lang na bikers dito, ano? Wala na kasi tanghali na, no? Time check is around uh, eleven na. So ayan, mainit na. So bibihira na lang yung uh, pupunta dito. So ayan, inikot ko na yung camera. Yan na yung dulo niyan. So ayan, may mga trails dyan, yung mga dinadaanan, pero ngayon ay sarado na. So ayan, tahimik ang mundo dito. Tahimik, huni ng hibon yung naririnig mo at uh, masarap na simoy ng hangin. So ayan, at uh, katapos ko lang din magmerienda, di na ako magtatagal at uh, lulusong na ako. So ito, ginhawa na to, puro bulusok na to. So ayan, let's go.
So ayun guys, uh, nandito na sa may uh, Timberland Highlands Resorts. So meron tayong mga kabikers dito na dalawa. Uh, tatanungin natin kung bakit sila nagbabike. So ayan, sir, pangalan po nila?
Gio Naris na po.
Inalis, ilang taon na?
twenty-one.
twenty-one. Siyempre, may jowa ba o ano?
Wala po.
Wala pang jowa guys, oh. Uh, nag-aaral?
Opo.
So ang tanong, isang tanong lang naman, bakit bakit uh, ka nagbabike? Anong dahilan?
Oh, para para sa ano, makalimot sa stress.
Yon, kala ko makalimutan yung ex niya. <laughs> Ayun.
Para makalimot sa stress tapos ano lang, mental health. Para sa
Oh, ayan, maganda exercise. So, ayan, shout out ka sir.
Shoutout ko kay ano, kay T L Roldan, tapos kay Joshua M. Kuka, ay Kikay. Tapos kay Jan Jomar Fernandez, kay Jose Ray Castillo. Yan lang po, salamat.
Yon. Yung ex mo sir, batiin mo rin.
<laughs> Wala po akong ex.
Ah, wala pang ex. Okay, thank you.
<laughs> Salamat po.
Ah, meron pa isa dito. Meron pang isa. So, ayan, ay, siya si sir, mahihain. Kaway-kaway na lang yan sir. Ayan, okay, may kasama sila. So, ayan. Bulusukan na. Check your brake, Timberland Heights. May mga naahon pa. Tanghali na. Mainit na. Sir. Si madam. Nagsi-selfie pa. Sana oil. Malakas. Yung inahon na napakahirap. Minuto lang. Minuto lang pag binaba natin. Alright. It's gonna be alright. Yeah, yeah, yeah.
Tulak lang. Nakadalawang ano ako, nakadalawang hinto ako diyan, isa doon. Tsaka isa dyan sa may siko na yan. Ayan, alright. Iinit talaga ang preno mo dito. Ito na ang siko. Siko-siko tayo, siko-siko. Ayan oh, nag-iensayo yun. Kanina pa ahon yun. Ahon ng ahon. So ayan, tinignan ko yung ilog kung malinaw ba ang tubig at uh, <laughs> medyo kulay three in one na kape. So ayan, no? May naliligo doon, no? Ayan, no? Mga nag-swimming. Uh, So ayan, malabo pa to sa sabaw ng buko, kaya next time na lang. Nakaraan, naligo ako dito, malinaw yung tubig niya eh. So ngayon is malabo, ayan oh. Alright. So ayan guys, at uh, malabo ang tubig ng ilog. So ayan, sinilip ko na lang muna siya kung pwede bang mag-swimming dyan or ano pa. So negative tayo. So ayan, at uh, dito natin tatapusin ang ating vlog. So ayan, at uh, magpapaalam na tayo. Maraming salamat sa inyong panonood at uh, susunod na pagkikita. God bless sa ating lahat.